Magandang araw mga kababayan! Narito na po ang inyong updated at malinaw na weather report. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya, mag-subscribe sa aming channel, at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa lagay ng panahon. I-follow din kami sa aming Facebook page. Ayon sa latest update ng PAGASA, patuloy pa rin ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng ating bansa dahil sa umiiral na southwest monsoon or hanging habagat, partikular sa mga kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon, pati na rin sa malaking bahagi ng Visayas at Mindanao. Samantala, patuloy na minomonitor ang isang low-pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ito kaninang three A M sa layong halos one thousand seven hundred kilometers silangan ng Southern Luzon. Ayon sa PAGASA, batay sa analysis ngayon at bukas, hindi ito inaasahang magiging isang tropical depression o mahinang bagyo. Mayroon tayong dalawang posibleng senaryo. Una, posibleng mabagal itong kumilos papalapit sa Philippine Area of Responsibility at maaaring pumasok over the weekend. Ikalawa, posibleng may mabuong panibagong low-pressure area sa silangan ng Luzon sa loob ng ating Area of Responsibility at maaaring maabsorb ng nasabing L P A sa labas. Ibig sabihin, early next week, maaari tayong magkaroon ng panibagong weather disturbance sa silangang bahagi ng Luzon na hihila ng southwest monsoon sa mga susunod na araw o hanggang sa unang bahagi ng July. Dahil dito, inaasahan din ang mga malalakas na pag-ulan. Ngayong araw ng Friday, mataas pa rin ang tsansa ng pag-ulan sa kanlurang bahagi ng Central at Southern Luzon dulot ng southwest monsoon. Nagkaroon tayo ng malalakas na ulan mula kagabi hanggang kaninang madaling araw at inaasahan pang tataas ang tsansa ng ulan mula hapon hanggang gabi sa mga sumusunod na lugar: Pangasinan, La Union, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Batangas, at malaking bahagi ng Mimaropa. Inaasahan ding magiging malalakas ang pag-ulan sa mga nabanggit na lugar. Mag-ingat po sa posibleng baha at pagguho ng lupa. Sa Northern at Eastern Luzon, inaasahan ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan mula umaga hanggang tanghali. Pagsapit ng hapon hanggang gabi, asahan ang scattered rains and thunderstorms. Sa Metro Manila, ang temperatura ngayong araw ay nasa pagitan ng twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang malamig pa rin sa Baguio City sa pagitan ng seventeen hanggang twenty-four degrees Celsius. Sa mga kababayan natin sa Palawan at malaking bahagi ng Visayas, umaga pa lamang ay may mga naitalang pag-ulan sa Kalayaan at Calamian Group of Islands sa Palawan, gayon din sa Panay Island, Negros Occidental, Southern Leyte, Northern Samar at Eastern Samar.
Sa natitirang bahagi ng Visayas at Palawan, partly cloudy to cloudy skies ang inaasahan ngayong umaga. Ngunit sa mga susunod na oras, tataas na ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng rehiyon. Mag-ingat sa posibleng baha at landslides, lalo na kung lalakas ang mga pag-ulan. Palaging tumutok sa mga thunderstorm advisories at rainfall advisories. Ang temperatura sa Puerto Princesa at Cebu City ay posibleng umabot hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa malaking bahagi ng Mindanao, inaasahan na ang mga pag-ulan mula umaga pa lang, partikular sa paligid ng Moro Gulf, kabilang ang Lanao del Sur, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte at Zamboanga del Sur, gayon din sa mga bahagi ng Caraga Region tulad ng Dinagat Islands, Surigao del Norte at Agusan del Norte. Sa natitirang bahagi ng Mindanao, partly cloudy to cloudy skies ang inaasahan. Ngunit pagdating ng hapon hanggang gabi, maraming lugar ang makararanas ng pag-ulan at thunderstorms na karaniwang tumatagal ng isa hanggang dalawang oras. Ang temperatura sa Metro Davao ay maaaring umabot hanggang thirty-two degrees Celsius, habang mas mainit sa Zamboanga City na aabot sa thirty-three degrees Celsius. Para naman sa lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning sa ngayon at wala ring inaasahang gale warning sa mga susunod na araw. Sa malaking bahagi ng West Philippine Sea, lalo na sa paligid ng Palawan, inaasahan ang pag-alon na hanggang one meter. Banayad naman ang alon sa ibang bahagi ng ating karagatan na may taas na nasa pagitan ng zero point five hanggang one meter. Ngunit kapag may mga thunderstorms, posibleng umabot ang taas ng alon sa one point eight meters, lalo na sa West Philippine Sea. Sa mga susunod na araw, dahil sa inaasahang pagbabalik ng mas malakas na southwest monsoon, posibleng umabot sa two point five meters ang taas ng alon sa mga baybaying dagat ng kanlurang bahagi ng Luzon. Kaya pinapayuhan ng ating mga kababayang mangingisda, lalo na ang gumagamit ng maliliit na bangka, na mag-ingat. Para sa ating four-day weather forecast, inaasahan natin ang malawakang mga pag-ulan hanggang sa Tuesday, July one sa mga sumusunod na lugar. Central Luzon, Southern Luzon kabilang na ang Metro Manila, pababa ng Visayas, hanggang sa Zamboanga Peninsula at ilang bahagi ng Northern Mindanao at Caraga Region. Ang mga pag-ulan ay hindi tuloy-tuloy pero halos araw-araw ay may mga posibilidad ng pag-ulan, minsan ay malalakas, lalo na sa mga lugar na mababa at madaling bahain o malapit sa mga ilog at bundok na maaaring makaranas ng flash floods o landslides. At iyan po ang ating latest weather update. Muli, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe sa aming channel at i-click ang notification bell para sa iba pang weather updates. Ingat po kayo lagi at manatiling ligtas saan mang panig ng bansa kayo naroroon.